What is up guys? Ay ngayon nga po ay titingin kami ng T V at yung aming T V nga ay nasira ay di hindi makapanood ng especially for you. Ari nga at kami ngay lumarga na kahit kita mo ga at ang kalangitan ay parang uulan ay tuloy ang laban. Ay pukris na iyan ay inabot pa din ay ng traffic sa may tapat nga ng Tierra Lorenzo na iyan. Ay kay naman na kahit walang pasok ay traffic pa din. Ano gat kailangan na ata din ay ng tatlong skyway para mabawasan ng traffic din eh. Ari nga tayo nandini na ako, smile eh si Mother Art at mabibili na naman ang kanyang T V iyon. Ay balik kami na nga pinapili diyan kung anong brand at kung ano baga daw na size aring aming kukunin na T V. At may ino-offer nga daw sa kanila ay parang Filipino brand pa. Ay syempre pag bibili tayo ay dapat ay yung branded na para naman matibay-tibay at tatagal ng dalawamput taon, dalawamput siyam na po at anim na po. Ako, ang pagkakaganda ng mga T V din eh, ay ito ang pagkakamahal nga lang din ng iba. At nga si Manok, turo ng turo, pa'y kinanuno diyan. Ay siya ka naman. Ay ari nga ang unang natripan ni Ataula ay aring forty-five inches baga daw aray. Ay ayaw nga namin at iba ang brand eh, parang hindi naman matibay. Ay di tayo ay hahanap muna ng iba para naman solid ang ating mabibili ngayong araw. Bale nag-assist sa amin din eh ay si paring Coco Martin. Walang pagkapugi na rin ah. Ari nga after magbabalintong at mag-iikot din eh, ay ari ang aming natripan. Aring fifty-five inches na Samsung mga bossing. Ang kagandahan din eh ay may kasama na siyang speaker. Kaya naman pagkakasolid na rin pag nanood ng movie. Tapos manonood ka pa ng Netflix na hindi iyo ang account ay ang pagkakasolid. Ari nga pala ay Smart T V mga bossing. Ang kagandahan din eh ay meron areng voice command. Ay ang pagkakalupit eh nung dinedemo sa amin. O timo. At sabi, showtime, open the door. O ang pagkakagaling ng aming instructor na aray. Aray at ako'y naglibot muna din eh. At tignan nyo nga kung ano matitripan nyo din eh. Pumarnilaan kayo. Kung gusto ninyong bumili ay nandini pala ang aparador ni mama eh. Walang Diyo. Kakatakot iyan. Aray at ako'y nagtingin nga din eh ng foam. At yung aking foam ay vintage na, kawalan dyan, pagkakatigas na eh. Ay ayaw, sa lahat ng appliances ay nandini na ata. Kaso nga lang ay wala yung hinahanap ko. Yung washing machine baga na pagkalabas ng damit ay nakatupi na. Para naman paglagay ko at paggising ko ay susuotin ko na laang. Yaw ng ayaw, pag binakain binto noon ay talaga namang napakagaling mo na. Ari nga si Kionel ay kinakausap na din eh kung paano bagang gagawin. Ay di kami ay lumabas muna. At kami nga ay magwe-withdraw ay kamalasan baga naman. Ay umulan pa ng pagkalakas, walang diya, walang niya, wala steak.
Ay kay naman ang ulang are kung kailan labas na ay saka padagaw sa papagarnay ay dere si Manok, walan yung pagkagandang babae ah. Marami ang pera ngayon kaya ako'y didikit din muna. Oh, walan dyan. Kaya kayo withdraw na re. Ay, pingi muna diyan kahit dalawang libo. Bibili ko lang ng brief at yung brief ko ay butas na yung tagiliran. Ay di na nga. Pagbalik namin ay nakaredy na pala ang aming kinuhang Samsung na T V. Ay di rate kami uwi na. Ay pagka-uwi nga ay kinalas ko na agad aring aming lumang T V. Ay sayang nga are, ay ari na aambo ng kasi nung ari nandun pa sa kabila. Ay ang gusto ni mama ay ipaayaws, kaso nga laang ay baka ang gastusin ay gayon din, ay di bumili na lang ng bago. Sayang ang tato. Ari nga tina-unbox na ni Kuya Onel ay ko tuwang-tuwa ay sa pagkakalas na iyon. Ipahirapan nga lang sa pag-aalis na ray at bawal nga daw hilahin pataas at baka daw masira yung pinaka-screen na re, ay di tayo susunod sa matatanda. Ay ari nga po at sinusukat na namin kung kakasya baga, ay kaso nga laang ay matatakloban yung mga frame kapag nilagyan pa rin ng stand, ay di mag adjust na naman si Jimboy na ray kung paano baga ang gagawin. Ay sakop na sakop eh yung buong dingding na iyon. Napakasarap lang pong isipin na kahit papaano ay nabibili na namin yung mga bagay na noon ay wala kami. Ay sa tunay laang po nung kami ay mga bata ay nakikinood lang kami sa aming kapitbahay. Mapanood laang po ang gusto naming panoorin. Ay salamat po sa Ama sa pagkakaloob ng ganitong mga biyaya. Alam ko po na ari ay maliit lang na bagay, pero kung naranasan po natin na mapunta sa wala ay kahit maliit na bagay ay ating pahahalagahan. Ay ari nga po at naset up na namin yung aming T V. Siya hanggang sa susunod na lang ulit mga bossing. Thank you!